Ako po si Elvira Pamilar, twenty-five years old, nakatira po sa five five seven Pag-asa Street, Gagalangin, Tondo, Manila.
Ano po yung buhay ninyo bago po kayo naging beneficiary ng food stamp?
Sobrang hirap po kasi ano po, wala pong trabaho asawa ko noon. Nakikikain lang po kami sa tiyahin ng asawa ko, siya po nagpapakain sa amin.
So, ano po yung nakikita niyong pagbabago simula nung naging beneficiary na po kayo ng food stamp?
Nakakain po kami ng maayos.
Ano po yung mga ah, pagkain na binibili niyo dun sa food stamp?
Ano po, mga gulay, yung karne, itlog, bigas, saging,
Ano po yung usually na mga niluluto ninyo gamit po yung mga binibili?
ano, tortang talong, sinigang, tsaka adobo, gano'n.
So, ah, ano lang po, ano na lang po yung mensahe ninyo po sa D S W D tsaka sa food stamp program?
Maraming salamat po kasi napili din po ako, lalo na po kay B B M. Salamat po kasi nakasali po ako doon. Nakakain po kami ng maayos.